So magandang gabi no, Luzon, Visayas at saka Mindanao no. So share ko lang tong uh, bagong bili na naman natin no, na kambing o kanding mga kaswertres no. So again, uh, lubos ako nagpapasalamat sa inyo sa mga solid supporters natin dyan, tsaka followers at saka viewers no, at saka sa ating guide no, sa Swertres Angle Guide. Kundi dahil doon, kundi dahil sa inyo din natin to nabili itong uh, bago na naman na kambing no mga kaibigan no. So again, uh, lubos ako nagpapasalamat sa inyo suporta mga kaswertres. Tsaka nga pala mga kaswertres doon sa mga humihingi ng guides natin tsaka hiring no para bukas no. So by uh, nine or uh, ten A M no, maibigay na natin yung uh, guides natin no, o, o hearing no, or uh, all draw angle guides natin mga kaswertres. And again no, congratulations sa ating uh, previous angle guide and sa ating uh, binigay ha na hearing combinations no, especially S T L mga kaswertres.